Good morning everyone! Magandang araw! Happy New Week! So araw nga po ng Lunes kahapon, kaya't maaga akong pumasok sa paaralan. Wala pang 8 a.m. nasa school na ako. At ngayong araw nga po ay maglilinis at maghahakot kami ng mga gamit dahil lilipat kami ng panibagong classroom at building. So bago ako tumungo sa aking classroom, sinilip ko muna yung magiging bago kong room. Ayan po ang aming bagong room ngayong taon. At syempre, bati kay Kuya ng good morning. So eto po ang classroom namin. Post-post muna habang nag-iisip kung anong gagawin. So dito po kami lilipat. Dito po ang magiging classroom ko ngayong taon. So hindi lamang po ako, tatlo kami. So eto na nga, balik ulit sa dati kong classroom. So ang dami po talagang kalat kasi po naghahakot talaga kami at hindi pa ako tapos. So plano ko po talagang tapusin ngayong araw. At laking pasalamat ko po kasi may mga katuwang akong mga bata para tumulong sa akin. Isa sa mga estudyante ko last year at tunay nga pong maaasahan po talaga siya. At kasama niya po ang kanyang mga kaibigan. So sila po ang magiging katuwang ko buong maghapon. At tunay na napakasipag nila at napakabilis kumilos. So habang naghahakot sila, ako naman ay nagsusort yung mga bagay na pwede nang itapon, yung mga puting papel na pwedeng ibenta, sinasako ko po ng sama-sama. At ibibigay ko naman po ito sa aming faculty staff. Pwede niya pong ibenta yan. So ganun po gawin natin yung mga papel na pwedeng ibenta. Ayan, ihiwalay natin. Sayang din po yan. So ayan po, nakailang sako na po silang hakot. Lahat ng gamit, lahat ng portfolio. Alam niyo po ba, bilang isang guro, napaka-blessed, napakaswerte mo kapag meron kang mga estudyante na tumutulong sa'yo, yung willing silang tumulong at mag-ayos sa classroom mo, na kapag kailangan mo, gusto nilang pumunta. Pero si Orlando naman po kasi ang bahay niya ay katabi ng school lamang, kaya madali ko lamang siyang tawagin. So dahil grade 3 na siya next year, so for the last time, yun, naglambing ako na tulungan ako. So ayan po, chinecheck ko yung mga portfolio. Yan po yung mga portfolio ng mga estudyante ko, lagay ng exam. So kapag hindi na kinukuha ng mga parents, ayan, tinatanggal ko yung mga laman at sinasama ko sa mga puting papel na ibibigay ko po sa aming faculty staff.
So, alam nyo po ba, yung mga portfolio na yan, malaking bagay po yan sa akin. Diyan ko po nilalagay yung mga printed materials ko na ginagamit sa mga batang tinutulungan kong matuto magbasa. So, mag-print po ako ng mga babasahin like Tagalog sa isang portfolio, puro po Tagalog yon. So, i-print ko siya, then ilalagay ko dyan. So, hindi ka na magpapabookbind. Tsaka safe po yung printed materials mo. So, magagamit nyo po siya taon-taon. Subok ko yan kasi talagang yan ang ginagamit ko, nalagayan ng mga babasahin ng mga bata. So, nagagamit ko po yan kapag hindi na kinukuha ng mga parents kasi po bawat grade ay iba-ibang kulay ng portfolio or clear book. Pero sa mga parents na kailangan pa kasi po pwede po yan balutan ulit, lagyan ng design, depende kung anong kulay ng bawat grade. So, pwede po yun, recycle po natin. Basta creative ka, pwede nyo magawa yan, pwede pang magamit muli yan. Pero dahil hindi na nga kinukuha, ako na lang po ang gumagamit. So, ayan po yung mga book. So, tinanggal namin sa sako kasi hindi nila kayang buhatin kapag nasa loob ng sako, mabigat. So, naisip namin na tanggalin sa sako, tas ang gagawin na lang po, hahakutin nila ng pailan-ilan at dadalhin doon sa kabilang building. So, buti na lamang po marami akong sako. So, thank you po ulit sa mga parents ko na suportado po sa pagbibigay ng mga ganyang bagay at laking tulong po ito para sa amin. So, napakarami ng librong yan. Yan po yung mga books na pinamimigay namin sa mga estudyante namin tuwing may pasok at ginagamit din po nila yan. Siyempre sa aming aralin, sa aming mga pinag-aaralan araw-araw. So, ayan po. At dahil malapit na ang pasukan, kailangan maging maayos ang aming classroom. Grabe nga po, ano, parang kailan lang katapos lang ng klase. Ngayon, eto na naman po tayo. Magpapasukan na ulit. Napakabilis po talaga ng oras at panahon ngayon. Kaya dapat ititreasure po natin ang bawat oras ng ating buhay. So muli, thank you sa mga estudyante na tumulong sa akin sa araw na ito. Sana hindi kayo magsawang tumulong kay teacher. So ayan na nga po, tapos na ang aking duty at ako ay uuwi na. So maraming salamat po. Keep safe everyone. Have a nice day!